Hey! Dito!
Ha?
Saan pumunta?
Bibili sana ako ng ano, eh, wala pang mabili. Ha? Hiramin ko muna si Kian. Hiramin ko muna si Kian. <laughs> Okay lang yan. Ah, sige, sige. Hiramin ko muna. Kalbo. <laughs>
Puro kalbo. Ilagay mo tayo sa YouTube para makita ko sa YouTube, ha.
Ah, oh, ay, ay, sa YouTube to. Ah, ah, shout out muna si Idol.
Shoutout muna kay Idol Jox at saka kay Japper.
Ayan.
Nagpunta ko ron, wala ka eh.
Ito, may bayani din tayo.
Ngayon, may bisita tayo. May bayani tayo.
May bayaning Manny Pacquiao. Eh, ito, si Joxy Margatines.
Ah, Mister Joxy, sir, go.
Ha?
Abot ko na to.
Kasi may, si Kian mga kajik may pinapakita ditong cellphone at saka bike. Ayan, ano yung gusto mo yung bike na yan?
Ino.
Yan. Yung isa pang pinapakita mo cellphone, ano yan? Yung gusto mo? Yung marami siyang mga nakasave dyan sa, sa phone niya mga kajik. So, gusto daw niya yung ganyan. Yan, oh, Poco.
Ito din.
Zero. Yan. Kasi, matataas na gig na yung mga ganun mga kajik. Pang, panlaro nila ng M L. <laughs> Pero, alalay lang sa paglaro. Oh, alalay lang.
Ito din nakuha ko. Nakuha ko skin.
Ano yan? Sa?
Skin.
Skin? Ano tawag nun?
Skin.
Skin?
Ito din.
Alright. Alright, mga ka-jokes, no? Uh, galing tayo dun sa Jollibee. No, mga ka-jokes. At, uh, bibili lang tayo dun sa ano. Tatawid lang tayo. Yan, no? Uh, may dala kasi akong payong at saka isang raincoat. Ngayon, eh, hindi naman pwede dito sa highway kasi tatawid kami doon, no? Pag ganun doon, tatawid papunta dito sa kabila. Eh, hindi tayo pwede magpayong-payong dyan, mahuli tayo. No? May ulan pa rin mga ka-jokes, tuloy-tuloy pa rin ang ulan. Yung isang raincoat, ah, kay Kian na lang yun. Tapos bibili na lang ako ng plastic. Oh. Bili ako ng plastic para uh, hindi kami mabasa. Although ano na rin naman, ha? Tawag nito. May plastic dyan na manipis lang yung tig twenty. Oh, kasi okay lang tong payong na to kung nasa ano tayo, wala tayo dito sa National Highway, main road. Eh pag dito kasi marami mga pulis yan, bawal yan. Yung mga kato, bawal magpayong na nakamotor.
Kasi baka masabitan tayo dyan. Bili lang tayo ng plastic. Tag thirty lang ata yun, tag twenty. Ewan ko lang kung meron dito mga kajoks ha. Alright. Dito tayo sa palengke. Yan o. Palengke. Hanap lang tayo yung terminal ng tricycle.
Uy!
Uy! Yan o.
Putang ina.
Ah, naalala mo ako.
Oo naman, kay Japper.
Ah. Okay, Japper.
Putang ina.
<laughs> Sino, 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 sino? Sino?
Pares kalbo. <laughs>
<laughs> Sino, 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 sino? Si...
Kay Japper, nakalimutan ko na, puta, nakapalo, nakaano ko sa'yo sa YouTube eh.
Ah, ah. Sino, si...
Puta.
Si... Ay, sorry, sorry. Si Jox M T V.
Oh, jokes. Oo, puta.
<laughs>
Oh, mga kalbo talaga.
Ah, kalbo, kalbo. Kaya mag, ano ba tayo?
Hindi ka na pumunta ng Bukana?
Eh, hindi muna kasi si Frankie, hinayaan ko lang si Frankie doon.
Bakit?
Kalbo. <laughs>
Puro kalbo. <laughs> Ilagay mo tayo sa YouTube para makita ko sa YouTube, ha.
Ah, oh, ay, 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 sa YouTube to. Ah, ah, shout out na si Idol.
<laughs> Shoutout muna kay Idol Jox at saka kay Japper.
Ayan.
Pagpunta ko ron, wala ka eh.
<laughs> Sa, sa area mo?
Hindi ko malagasang. Alam ko taga Green Estate ka eh.
Ah, hindi, Green, Green Gate.
Ah, Green Gate.
G P L one.
Hindi ko L one, ah.
Oo. Nandun si Kian.
Ano na pala?
Nandun si Kian sa ano, sa Jollibee. Iniwan ko lang sa Jollibee.
Kian, Kian. Kian. Ah, oh, yung ano ni Japper dati?
Oh, yung, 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 yung anak ko.
Oh.
Nandun sa Jollibee. Bibili lang ako ng plastic kasi nga umuulan. Hindi man pwede magpayong na tumawid dyan. Baka mamaya mahuli tayo.
Huli ka dyan.
Oo.
Hindi naman, sitay ka lang.
Sitahin lang, oo, kasi siyempre national road yan eh.
Hindi na kayo nagkikita kayo nang una sa Bukana. Nila ano.
Oo. Si, si, ano, si Frankie doon, nandun na. Pero ako, hindi muna kasi hatid sundo kasi ako kay Kian.
Oo.
Oo, hindi pwede.
Sila ano, sila. Tangina, may issue kasi kayo.
Sila Kanuto.
Ganun.
Sila Jan Igor.
Hindi, sila ano, si Rico, Igo, I, Jan Igor at saka si ano, yung, oo, Jan Riot.
Jan, Jan Igor, oh. Jan Riot. Oo.
Huwag mo ilagay yan, baka mamaya ma-issue ko.
So, adi, okay lang yan.
<laughs> Mga kalbo!
<laughs> Solid. <laughs> Solid yan, solid, solid yan. Alright, so dito lang muna ako. Ah, balikan ko muna si Kian doon sa ano.
Sige, sige. Ingat, ingat, ingat. Okay, okay.
Oh, salamat sa suporta.
Lagay mo yan ha, para mapanood ako ha.
Oh. <laughs> Alright. Eh, may nakakilala sa atin mga kajoks. Bibili na tayo ng plastic. Bili tayo ng plastic dito. Saan ba yung plastic dito? Oh, giliw ko. Saan ba may plastic dito? Ano? Ah. Tingnan natin dito kung may mabili tayong plastic. Parang wala mga kajoks. Ah. Plastic na malaki.
Hindi ko yung plastic na malaki. Yung plastic na ano, yung malaki na pwede pang ano, pwede gawing raincoat. Ayan, hanap tayo ng gano'n. Naku, parang wala pa ata. Walang benta mga kajoks. Wala tayong mabili mga kajoks. Eh, tumigil na rin yung ulan, di bali? Ah, ano, kung mabasa, basa. <laughs> Oh. May dala naman tayong payong. Ang ano lang naman, ang iniwasan ko lang dito, baka masita dito sa ano, sa National Highway. Tapos tatawid lang kasi, kapiraso lang naman ang tatawirin ko. Tapos pwede na magamit ng, ng ulan. Pero since na humina na rin naman ah, di na natin kailangan bumili ng plastic mga kajoks. Oh, nakita pala natin yung ating, ilang, nakita pala natin yung <laughs> ating uh, solid uh, viewers dito. Yan. Solid viewers natin, nakita natin. Nakilala ko. <laughs> Solid yun, uh, followers ni Idol Japer Sniper. Uh, sa amin na rin, Magic Flix. Lahat ng Bukana yung kilala niya. Alright, so kukunin na lang natin yung motor. Kung kailan guma kung kailan gagawa ka ng idea para panlaban dun sa ulan, saka pa siya humina. Oh, mga kajoks. Kaya ayos yan. <laughs> Nanginginig ako sa lamig. Yan o, katulad dyan, may enforcer na dyan. Dyan pala, sisitahin na tayo. Yan o. Ah, takbo tayo, takbo, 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 takbo. Yan, so kibali, pinapadaan na dito mga kajoks yung mga ano, yung mga sasakyan kasi nga nagiging traffic dyan dahil may ginawa dyan kalsada.
Yan, pwede na tayo dito sa kabila. Alright! Yee-hee! Yan. Tawagin na lang natin si Kian mga kajoks. Pwede na tayong umalis. Let's go. One. Ay, yung ano mo pala, yung take out mo. Yan. Alright. Let's go mga kajoks. Uwi na kami ni Kian. Uwi na tayo. Dahil tumila na yung ulan. Alright, let's go.
Pero,
Ah, okay lang yan. Um, mag-raincoat ka na lang.
saan ka ba bumili ka rin? Uy,
To, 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 to. Ah. Papayong tayo. Yee! Ah, wala tayong basahan na. Um, dali lang ha. Isuot mo tong raincoat. Dali lang. Ano ito para hindi ka mabasa. Ako kahit maligo lang ako, okay naman na.
saan ka pupunta?
Ha?
Saan ka pupunta?
Bibili sana ako ng ano, eh, wala mang mabili. Wala mang mabiling ano, tawag nito, yung plastic. Saglit lang naman yan. Pagdating doon sa pagtawid natin dito, pwede na tayo mag ano, magpayong. Alright. Hirap mga kajoks. Let's go. Naku, basa yung aking, wala tayong basahan. Basa yung ating ano yun, pwede dito na.
Hindi yan.
Ha?
Hindi yan.
Ganun na lang natin. Tanggalin na lang natin doon pag ano na. Yan. Kaya lang ha. Tara na. Wala, sarado pala to. Ah, bukas. Let's go, sakay ka na. Tapos patayin mo na lang yung ano ha. Patayin mo na lang yung ano. Yan. Hawakan mo na to. Dire-diretso na tayo. Ako na, ako na, ako na, ako na, ako na. Hawakan mo to.
Go. Sana walang traffic para dire-diretso tayo. Dito tayo, dito tayo. Dito tayo. Hey, dito! Dito na tayo. Kasi hindi tayo makakatawid doon. Dito na tayo. Oh, di ba? Safe na tayo ngayon. Okay na. Kahit magpayong na tayo, okay na. Yee! Ulan! Pumapatak na naman ang ulan. Sige, sige, tawid. Alright. Yee! Okay, let's go! Woo! Basa! Nak, punasan mo yan, nak. Kasi ganun mo lang sa atin. Huwag mo nang iharap doon. Sa harap mo lang sa atin. Yan, para hindi mabasa. Yee, ganun, ganun lang. Ah, di ba? Ang ating Divisoria Mall, wala na. Hindi na siya Divisoria. Kalya na. Ah, siyempre, sinasamahan ako ni Kian. Na support si Kian sa challenge. Yee! Ginaw na ako! Ginaw na! Ginaw, ginaw!
Kasi pag iharap mo doon yung lens, mapapatakan ng ano, ulan. Eh, masisira yung video. Ayan, meron na naman ako. Tanggalin mo. Ah. On this day, I promise you. Woo! Maginaw mga ka-jokes, maginaw, maginaw, maginaw. Shout out pala kay Kuya Kibet. Alright. Bye-bye. Bye-bye sa inyo. Dahan-dahan lang ako. Dito lang ako. Iba talaga pag motor mga ka-jokes. Huwag lang tayo madulas. Ang motor kasi delikado din sa ulan. Uh, kaya kailangan alalay lang para hindi madulas. Alright. Yung may enforcer, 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 enforcer. Tatawid na kami! Basa na yung damit ko! Giniginaw ako. Ay, may building na ka, you know? Ganda ng building.
Medyo basa-basa na ako ng konti. Yung paborito ni daddy mo na ko, Conquest Hilux. Ang ganda nito. Tapos meron pa siyang uno, ano sa taas oh, yung parang awning oh, ang tawag no? Pagka, ha?
Ten. Ten.
Tent nga. Para pagka bibiyahe ka ng malayo-layo. Pag meron na akong ganyan nak, tapos may tent tayo dyan, bibiyahe tayo nung papunta Mindanao, no? Mag-travel vlog kami ni Kian. Pag meron akong ganito. Ganda. Yee! No! Ah. Bago yun ah. Bago yung kotse na yun ah. Ayan na, ayan na. Dito na tayo. Mag-e-edit tayo mga ka-jokes ngayon. Alright. Mag-e-edit tayo.
Sige lang mga kajoks ha. Bubuksan lang natin yung ating gate. Huwag lang matagal. Huwag lang, huwag lang matanggal. Huwag lang malaglag ang susi. Naka one hand lang tayo. Yun. Pasok na. Hihi. Oh, yung iyong. Lagyan naman na natin yan siya. Ito lang ito naman. Alright mga kajoks, no? So nandito dito na tayo sa bahay. At ano ko mo ito? Takpan ko muna itong motor. Ah! Kailangan natin takpan yung motor kasi umuulan. Papasukin ng tubig ang lagay ng susi. Tapos ito, pampabigat. Ayos. Ito yung ginawa ko nung nakarang araw mga kajoks. May sobra akong halo. Nilagay ko dito. Ah, di, tuyo na siya. Oh. Ayan, oh. Tuyo na siya. Kailangan mga kajoks ako. Anong ko lang muna yung pa, ano ko. Alright. Tanggalin mo na yung ano mo na raincoat mo dito. Ilagay mo sa, tapos isabit mo dyan sa taas. Yan. Para maganda. Hindi makalat. Kabila. Yan. Yan mga kajoks, malaki na si Kian. Yan, laki na dito na. Yan dito. Baliktad. Ako na, ako na, ako na. Ako na. Hawakan mo to. Sa taas. Ito natin sa taas at ito. Kailangan ito para hindi malaglag. Para pag matuyo siya, buo, pati ilalim tuyo din.
Kasi may tubig yan eh. Basa yan. Basa pala yung kilikili. Butas pa. <laughs> Alright, let's go. Pasok na si Kian. Yan. Yan ko lang muna itong gate. Okay. Alright. Yan. Chinilas muna. Kita chinilas na. Alright, so mga kajoks. Hanggang dito na lang muna mga kajoks. Paalam. Paalam natin, anak.
Bye.
Bye-bye. Paalam. Ayan. So, natapos rin yung aming ano ngayon mga kajoks. Yung aming pagja-Jollibee ni Kian, banding ni Kian. Kahit umuulan, natuloy pa rin. <laughs> Ah, syempre. Thanks God, no? At uh, nakauwi tayo dito ng uh, maayos. Salamat. At yun na nga, hanggang dito na lang. Ako pa rin po si Jox M T V na palagi nagsasabi, mahal ko kayo and God bless us all. Salamat!